Ay, strike ni Pia, oh. Oh! Pogi! Baka ikaw mad... Baka ikaw madala doon, Pogi. <laughs> Pa-spray yan eh. Dahil slime, nagpa-spray. Yesha, ayaw mo maglaro, Yesha? Laro kaya na may sapatos, oh. Yun na. Go, Kuya Igo. Tira lang ng tira. Bahala na yan. <laughs> Parang mababali yung kamay mo, Kuya Igo. Pia, Pia. Pia. Wait naman kila ano, Tatay Storm. <laughs> Tatay, lakas oh. Oh! <laughs> Pia, wait your turn, Pia. Shh. Wait your turn. Huwag itcha na itcha. Oh, Ate Hera, go, Ate Hera. Ang gunit tay, ani tay. Tay, ang gunit ani. Kanin tulo ka buok ba? Kanya, epektos nimo. Suot ka pa rin para ano? <laughs> Kuya Igo. Sabi ni Kuya Igo, ayaw niya. Tingnan mo, tira ng tira na. <laughs> Oh, wala pa Kuya Igo. <laughs> Na-shoot. Di ba? <laughs> Wala.
Yay, you got six.
May apat pa, sir. Sa kanila na lang.
Sa kanila lang.
Okay, baby, pili pa ng one color.
Pick another one color, Brie.
Do you want another color? What color do you want? Purple, pink, green, red, yellow, blue, orange. The blue one? Okay.
One purple.
Ay, si Kuya Igo, ate. Andyan, eh. Parang ang bango.
Kaya nga eh, no?
Mabango, Piang? Smell good?
But your slime already turned blue? Mine's still not really that orange. Like some of the orange
Ang dami ganyan ni Brie.
Oo.
Yeah. Minsan di ko binibilang ng kalat eh.
Kaya nga. Dumidikit din kasi yan sa damit
May dikit sa ano? Naiiwan sa sahig.
Oo. Ang hirap pa naman linisin yan.
Hmm.
Okay, pag okay na po yung mga slime nyo, sa jar po natin ilalagay. Okay? Careful po tayo sa damit ha, dahil ang slime ay dito. Pag dumikit sa kamay mo, damit natin,
Itsura. Uh, basa ka, Piang. So, try mo.
Okay, ready, go! Okay, go! And three, two, one, get slime!
<laughs> Gulat siya. Pia, don't do it. Mababasa yung likod mo. Stay still. Don't move.
Okay, ready on the last one. On my count. And three, two, one, get slime!
Oh! <laughs> Don't move. <laughs> Babasahin ka lang eh.
Ano ba?